Hello, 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 hello. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan. Nakaalis na tayo ng bahay. Ang ganda ng sikat ng panahon. Mainit na. Kaya ready na tayo pagpawisan sa tuwing naglalakad tayo. Kasi nga napakainit na and summer na. Ayan, summer na, ang init na. Tapos na yung winter. Ayan, mainit na ang panahon. Napapansin nyo naman. So ayun guys, mainit na ang panahon. Mainit ng panahon dito sa Dubai. So laban tayo sa panahon na mainit. And then baka next week, next week mag-start na tayo magdala ng uh, extra sando and extra t-shirt. Kasi pawisin po talaga ako. Sobrang pawisin po talaga ako. Kaya uh, ngayon okay-okay pang init. Pero baka next week nito is grabe na yung init. Kailangan na nating magdala. So ayan guys, papunta tayo ng supermarket. Bili tayo ng stick. Stick na essence. Yung parang parang pangpungsoy, ganoon. Pangpawala ng ah, amoy-amoy. So ayan. Nandito na tayo sa labas ng supermarket. So update ko kayo guys pag uh, nakabili tayo or ano man yung mabili natin for today's video. Ayan, ito lang yung binili natin guys. Eggnog at saka dalawang uh, balot ng essence. Yan guys, oh, marami silang ano dito. Uh, mga pwedeng mabili, mapabagahe, pa-package. Ayan. Ang dami dito. May mga Kojic, ayan. Tapos mga body wash, conditioner, ganyan. Ito yung body wash. Ito, bibili ako nito. Siguro mga sampu. And ito rin ano, oh, panghugas ng plato. At ang Colgate, mura ang Colgate, eight fifty lang. Apat na ano na, apat na piraso na.
Ayan, so dito kami namimili guys sa mga pambagahe kasi mga mura dito, as in mura. Affordable. Kaso lang, meron mga times na wala talagang pera. Kaya ayan, doon tayo sa kabila. Actually, gusto ko rin talagang magpabagahe. Ayan. Ang dami naman dito guys na pwedeng ipabagahe. Pa-package package, pero hindi muna now kasi ang dami nating bayarin. Ayan. Meron pa tayong mga bayarin. So ayan, magpapa-counter na tayo. Ang dami kasing tao sa counter, oh. So magpapa-counter na tayo guys. Grabe, ang tagal ng bus! Na-late na tayo. Super late na tayo kasi ang bus mga kababe. Mga kababe, ang tagal. Ang tagal ng bus, so parang naghintay ako ng mga almost thirty minutes ng bus sa bus station. Ang tagal. And then, natatakot na ako dito, baka mas nauna na pa, mas nauna na yung manager kong dumating. Oh my God, hindi ko nakita yung F sixty-two. Ayun guys, ah, uh, wala tayong magagawa, no choice tayo. Kasi ah, uh, super late din ang bus. And ayun, ah, uh, nakaalis din ako sa bahay mga one, ah, ten na yata. So almost one, one hour na tayong late ngayon. Ah, hindi pa, hindi pa one hour kasi one thirty yung pasok ko. And alas dos na pasado. So konti na lang para isang oras na yung late natin. Hindi ko alam. Namumroblema kasi ako guys. Grabe, grabe yung stress ko. Halos hindi na ako makatulog sa stress ko. Ah, naghihintay na lang ako ng ayokong ayokong dumating ang panahon na sisihin ako ng pamilya ko dahil sa mga maling desisyon ko. Maling desisyon, maling ginagawa. So, kailangan kong gumawa ng paraan para ah, maging okay ang lahat. Basta gagawa ko ng paraan. Ah, kaya naman, lakas lang ng loob ang kailangan ko para magawa ko.
At para makuha ko ang bagay na gusto ko. Yun lang guys. So, ayun, malapit na tayo sa ano, sa tawiran. And medyo yung lakad natin is patakbo na. Kasi nga nagmamadali na tayo. Tapos ito pang mga signal light is napaka ano pa sa oras. So mamaya ulit guys, i-update ko kayo pag uh, nasa salon na tayo. Kailangan nating tumakbo ng konti para sa ating pagtawid. Okay guys, mamaya ulit. Hello, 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 hello. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan. Nakaalis na tayo ng bahay. Ang ganda ng sikat ng panahon. Mainit na. Kaya ready na tayo pagpawisan sa tuwing naglalakad tayo. Kasi nga napakainit na and summer na. Ayan, summer na, ang init na. Tapos na yung winter. Ayan, mainit na ang panahon. Napapansin nyo naman. Ayan guys, nandito na tayo sa salon and as you can see, nag-arrange uh, ako dito. Ayan. Nag, uh, nag-rearrange ako ng mga pwesto ng mga ano namin. Nilipat ko, eto, in, etong mga machine na to sa kabila yan dito. So nilipat ko dito para at least maiba naman yung uh, pwesto nila for more than two and a half years or three years na nandito ako. Bumalik ako dito. So ngayon ko lang ulit na-arrange ito. Ayan, instead yung itong salamin, nandiyan siya before. Ayan, nilipat ko na siya dyan. So ayun. So ayan guys, ah... Uh, hindi na masyadong uh, tawag niyan. Wala pa yung mga kasama namin and hindi pa busy. Yung kasama ko nasa labas, yung nandito, uh, nasa, lo, ah, nasa labas. So, ayan, nakapaglinis na ako and thank you Lord. Thank you, thank you, thank you so much. Ayan, so, hindi masyadong mahaba yung uh, vlog natin for today's video. So, magpapaalam na ako kasi guys, uh, Saturday ngayon, baka hindi ko alam kung busy ba or hindi. So, uh, hanggang dito na lang guys. So, see you on my next vlog. So, okay. Bye-bye. I love you all. Bye!